For today's video mga kachismosa, ikukwento ko sa inyo kung paano nga ba ako nakarating dito sa bago kong employer, which is yung second employer ko. Doon sa una kong employer, naka walong buwan ako. Tapos dito sa bago kong employer, dito magtatapos yung aking kontrata ng pangdalawang taon. So paano nga ba ako nakarating? Yung mga panahon na hindi na talaga kami magkasundo ng aking among selosa, eh talagang hindi na ako nakikipag-usap sa kanya ng maayos. Kasi nga ang ugali ni among selosa, kapag gumagawa siya ng hindi maganda sa'yo, dadaanin ka lang niya sa hingi ng sorry. At yun ay minsan hindi ko na talaga gusto kasi parang nananadya na siya porke tinatanggap ko yung hingi ng sorry niya sa akin. At ganun din ako sa kanya, magsusorry din ako sa kanya kung nasagot ko man siya ng hindi maganda. Parang paulit-ulit lang ang nangyayari. Kaya naman medyo parang tinabangan na ako nun sa kanya. Tapos meron siya ginawa sa akin nung nagbakasyon kami eh. May isang bagay siya na ginawa talagang hindi ko na talaga pinalampas. Kaya nag-decide na talaga ako na iwanan siya. Yung mga nakaraang, mga nakaraang ginawa niya sa akin, okay lang. Pero yung huli talaga, nakagagaling lang namin nun sa bakasyon eh. Kasi katatapos lang ng Ramadan nun. Eh hindi ko na talaga siya pinalampas. At pagka-uwi, pagka-uwi namin ng bahay namin, galing sa apat na araw na bakasyon nun sa Abha, eh talagang sinabi ko na sa kanya na hindi na ako magtatrabaho sa kanya. At maghahanap na ako ng bagong. At nung mga panahon na nagdesisyon nga ako na iwanan siya, mga kachismosa, eh talagang willing na talaga akong maghanap ng employer nun. Tapos sinabi nga niya sa akin na bibitawan lang kita o pakakawalan lang kita kung ibabalik mo lahat ng nagastos ko nung kinuha kita sa agency. So malaking pera nga yun, alam ko, kasi nakakailang buwan pa lang ako nun sa kanya. At kung hindi ko nga daw maibabalik yung pera na yon ay hindi nga daw niya ako bibitawan. Kaya nung mga panahon na yon, naghanap kagad ako ng magiging employer ko. At nung mga time na yon, kasali ko nun sa mga group chat sa, dito sa K S A. At meron akong nakilala doon na isang nurse, assistant nurse na nagtatrabaho dun sa doktor na mag-asawang Sudan sa Kamis. Nung mga time na yon is naghahanap yung doktor na magiging katulong niya sa kanyang dalawang anak yata, parang ganon. Bali mag-asawa silang doktor sa Kamis. Nung mga time na yon, kausap ko yung kanyang nurse na siya nga yung nagpa-post dun sa group chat na naghahanap nga ng katulong. So nagkaroon nga kami ng pag-uusap ng nurse. So nung mga time na yon is kailangan talaga ng katulong ng doktor. Kaya naman kinuha ng kinukuha ng doktor yung number ng amo ko. At nung mga time na yon, sinabi ko nga sa amo ko na nakahanap na ako ng employer at gusto siyang makausap. So nung mga time na yun, syempre mainit ang ulo ng amo ko kasi nga nakakuha nga ako ng employer. Tapos nung sinabi ko nga na ibibigay ko yung number niya, ayaw niya. Kasi nalaman niya na lalaki. So ang gusto niya mangyari, dahil nga maarte yung amo ko, ang gusto niya mangyari, siguro dahil hindi na rin pwede silang mag-usap ng babae at lalaki, hindi ko alam kung ano ba yun. Ang gusto niya mangyari,